Natin sa kanya ngayon. Pupuntahan ko siya sa bahay nila. So eto na, let's do this. Let's go. Labas na, Yi. Labas na. Labas na tayo. Ayan. Ay, gagi. Teka lang.
Sama ba ako dyan sa vlog mo, boss?
Pwede, sir.
Ha?
Pwede, sir.
Pa-vlog mo naman ito, ano namin ko to?
Ayan. Ano mo, angat mo, angat mo.
Sama kami sa vlog dyan, boss, ha?
Ay, salamat kala kuya, oy, nagpa-parking sa akin <laughs> dito. Boss, yung tattoo shop nila, oh, ayan, oh.
Mendoza.
Ayun. Ayan, ganyan lang.
Yan yung magtato, sir.
Tato.
Ayan. Thank you, sir. Salamat, ah.
Andun yung may-ari sa loob eh. Yung mismong nagtatato. Ito, si Sir, ano, si Sir Pau. Kung magpapatato. Sir Pau! Ito yung may-ari. Yung ano, nagtatato.
Sir, thank you po, ah.
Yun.
Nagpa-parking lang sandali, sir, ah. Salamat.
Okay lang, boss.
Thank you. Ayan. Ako. Ayan, teka lang, teka. Teka, teka. Tayo mo ako.
Pa-picture ako mamaya sa'yo, sir.
Sige po, sige po.
<laughs>
Ayan, puntahan natin.
Pa-picture ako.
Ganyan mo lang, ganyan mo lang, ganyan mo lang. Ganyan lang, ganyan lang. Huwag magalaw ng ganun. Tutumba yan. Tara.
Medyo maliit lang yung ano, lugar namin, sir, ha?
Ganyan lang.
Pa-picture ako.
Oh, hindi po, galing po sa amin to na. Sa sarili po.
Akala ko galing kay President BBM. Ah, maghingi sana ako ng pa-picture.
<laughs> Angat mo lang siya. Ayan, paangat, pababa. Kasi, ayan, ganyan ka lang.
Younger Street to, sir.
Huwag gagalawin. Yan, bumababa. Angat na siya lang.
Younger Street.
Ako, kailan po wala po dito?
Ha? Opo, sir. Diretso lang, sir.
Pinakadulo ba kayo?
Dito pala nakatira si nanay.
Hindi, andyan kanina.
Sabi ng anak ko, umalis pa ako Puntahan natin na doon sa patay.
Wala mo lang. Wala ka. Saan po? Si nanay?
Sir, oo, na doon nakaano. Wait lang, sir, puntahan ko.
Ah, sige po, sige po.
Ito yung ano niya.
Bahay niya.
Ito, puro ayan.
Ito pala yung bahay niya.
Oh, ito sa loob.
Ah, magtago muna ako. Ah, baka nagsusugal si nanay.
Sige, dyan, sige. Hindi yun.
Ito si nanay, bahay ni nanay pala. Yes po. Ah, sige po, sige po. Salamat.
Nay! Bahay namin, Nay!
Sabi mo si ano, si
Halika, Nay!
Pala nakatira si nanay.
Rodel, kung pwede makuha yung ubol.
Nay!
Yan, tuparin natin yung...
Sige.
Nay! Ano na?
Together again. I love you, Marcos.
Together again! <laughs> Di, saan ka galing?
Doon sa bahay namin.
Naghanap ako, ano, sa kandado, parang tayo.
Okay na.
Na,
Para ka, akala ko nagtuma ka na. Nagtuma ka na.
together again lang tayo. I love you, Marcos.
Oh.
Ba't hindi ninyo ako pinupunta?
Eh, pinuntahan na nga kita. Oh.
Nalulungkot ako sa inyo.
Bakit ka nalungkot?
Siyempre, hinahanap ko kayo. I love you, Marcos.
<laughs> Pasok tayo, Nay. Eh, bakit? Bakit mo ko hinahanap?
Yung paninda niya.
Ay, grabe. Dahil palang paninda ni nanay eh.
Siyempre,
Oh.
biyaya niyo.
Biyaya ba? Ay, may maganda pala ba?
Halika dito na.
Sige.
Ay, ay, alisin mo yung ano.
Eh, marami ka palang paninda, Nay eh.
Hindi kasi, hindi ba nainis ako kay Sara?
Oh, huwag ka na mainis kay Sara.
Kasi, kaya ako, ay ginawa ko, umutang
Hayaan mo na si Sara.
Huwag na.
ako sa Bombay para hindi na ako
Pag nainis ka, magungutang ka sa Bombay. Naku, huwag ka magungutang sa Bombay.
hindi!
Sir, upo ka, sir.
<laughs>
Para hindi ako makatulog. Tapos, kung saan kayo.
Eh, kung saan kami? Eh, huwag ka na mangamba. Eh, hindi, kaya bumalik niyo kita kagad eh. Pinatapos ko lang yung ano. Pinatapos ko lang yung ano. Pinatapos ko lang yung ano.
Pag nag-ano kayo, isama ninyo ako, nalulungkot lang ako kay Nanini, kay lahat.
Nalulungkot ka. Nalulungkot ka.
Kasi nainis lang.
Hindi ka na malulungkot. Hindi ka na malulungkot.
Nay, alisin mo yung sombrero mo, Nay.
Sabi, wow,
Hindi ka na nga malulungkot eh. Dinaanan na nga kita dito.
makikita ko na si Bongbong Marcos.
Nay, alisin mo sombrero.
I love you.
Eh, talaga makikita mo na. O, hinihiling mo sa akin TV.
Yan.
Ito na, oh. Ka na. Oh.
Kasi nakakainis si Sara, bakit ganyan siya?
Eh, huwag ka na mainis kay Sara. <laughs> Okay na. At least masaya na. Ito, meron na tayong TV. Mapapanood mo na si Bong.
Maraming salamat.
Mapapanood mo na si Bongbong ngayon. Okay na. Makikita mo na si BBM.
Hindi kasi, inis talaga ako kay Sara, bakit ganyan siya?
Ang tatay din niya, walang ginawa kundi manukwang ng tao.
Eh, hayaan mo na yun, Nay.
Tapos sisira.
Nay, ang mahalaga presidente si Bongbong, yun lang yun.
Kaya sinisiraan niya, akala naman mga tao.
Eh, hindi naman maniniwala ang tao, eh, ikaw nga Nay, oh.
Sabi ko kung adik, ito ako paliwanag ko ha, kung adik si Bongbong, ilang taon nagpresidente ang tatay niya? Ba't hindi niya tinukwang o kaya tiningnan yung anong kotse ni Bongbong kung may shabu, may kukin?
Oh, 'di ba?
O, kung, ay, ayoko na lang magsalita.
Hayaan mo na, Nay.
Tapos si Duterte, ang iniisyan ko kay Duterte dito, ang dami natukwang.
Nay, ang mahalaga.
Putang,
Tokhang, oh, <laughs> bunganga mo. <laughs> Umayos ka.
ang dami naman ano kulungan, ba't hindi niya inano, kinulong?
Eto na lang, Nay, Nay, ang mahalaga ganito.
Tapos, siguro ko, kasabot pagbinta.
Eto na, ang mahalaga ito, Nay, ha. Si Bongbong presidente. Hindi bababa si BBM.
Huwag nila siraan.
Dahil hindi nila kayang gawin, suportado ng mamamayang Pilipino.
Sabi, ano daw, magrarally. Subukan nila, mag-ano rin tayo, mag-ipon-ipon po, tangina niyo.
<laughs>
Ang gusto ninyo, magulo ang Pilipinas. Kung nag-EDSA si Ramos at saka si Cory, pumatol ba? Imbis na paway, dinano nila saway.
O, kalma na, kalma na. O, kalma na.
Huwag kang ganyan.
Eto na, eto na. Ang mahalaga nga, kita mo na si Bongbong. <laughs> Eto, may TV ka na.
Maraming salamat talaga.
May TV ka na. Saan natin lalagay itong TV mo?
Pwede, wag mo ako na lang bahala.
Eto, eh, buksan natin yung TV mo. Ayan. Oh.
Hindi ko nga alam kasi magulo. Magulo na naman.
Okay lang yan. Eh, dito. Ay, grabe si nanay, oh. Kita nyo ba yan, oh?
Oy,
Ah, sana all.
<laughs>
Oh, di ba? Uy, Marcos loyalist.
ako, kaya nga hindi nga ako makatulog.
<laughs> Ang tindi, mga kapatid, oh.
Hinahanap.
Oh, eto malupit, oh.
Sana.
Oh, Nay, ang lupit ito. Ang tagal na nito, ah.
Hindi. Tumatakbo siya ng ano, ng presidente.
Oh.
Pumunta ako sa,
Ito, vice presidential candidate pa to, ah, nanay, ah.
nandun ako sa Comelec.
Ito, oh, vice presidential candidate to. Oh. Ito, alam mo ba saan kinuwanan to, Nay?
Saan?
Yan. Sa Philippine Arena.
O, kita mo?
Oh. Philippine Arena.
Eh, ito yung tatay ni Bongbong Marcos. Nainis ako, tinapon nila doon sa ano.
Hindi nila magagawa yun. Oh, grabe, oh, BBM movement ba?
Alam mo na, bakit kuminahal ang tatay niya?
2016 pa to. Oh.
Ang daming napaaral na kabataan. Si Presidente Marcos, tapos magsisigaw, magnanakaw. Doon ako nainis eh.
Eh, hindi totoo yun. Walang malalang maniniwala sa kanila.
Ngayon sa Ita Rosales, kapal ng mukha.
<laughs> Kalma ka, makaka-high blood ka lang dyan.
Hindi, pumunta talaga ako sa Comelec.
Oh, Nay.
Kaya ako nakita, kaya ako na, ano, hinawakan ako ng pulis. Akala ko huliin ako. Alam mo, saan ako dinala? Doon sa Ilocos, ayan.
Si Bongbong Marcos. Anong bahay nila doon sa ano, di ba may dagat? Tapos may ventilador, yung ventilador ilaw pala na doon sa to. Tumatalon ako doon sa likod, maliligo ako doon sa likod ng ano nila bahay.
Eto na, Nay. O, makikita mo na si BBM.
Sabi ko, yun ang
O, ayan na. Eto na nga eh. Sabi ko nga sa'yo eh, mahal ka namin. O, ayan. Kasyang-kasya na to dito, Nay.
together again, I love you.
<laughs> Love you to, Nanay.
Walang iwanan para sa ating bayan.
Yan, salamat po.
Ipaglaban natin.
Yan ang gusto namin marinig.
Sabi ko, kung hindi umalis si Presidente Marcos, tiningala na tayo ng ibang bansa.
Yan na.
Mag-uutsinta na ako. Kunwari, 74 lang ako, ganun. Sinabi ko para payagan ako ng anak ko.
O, pwesto na natin.
Hindi ako pinapayagan kasi baka mamaya maano daw ako. Oy, alam ng Diyos yan, andito kasama ko.
Maipit ka nga eh. Natatakot nga kami pag ikaw maipit ka eh.
Hindi! Doktor ko ang Panginoon Diyos
Biyahe
Ha?
na
Biyahe
Grabe.
alang-alang, Lord, ingatan mo
Biyahe.
O, ayan na, ayusin na natin to.
ako. Andiyan pa si
May screwdriver ba kayo, te?
Agoy, nandoon sa taas, sir.
andiyan pa si
O, eh, pahingi naman ako screwdriver para mapanood na ni Nanay si Nanay Bongbong.
Babain ko yung
andyan si Sandro Marcos pa. Ingatan tayo.
<laughs> Yes, Nay.
Ako.
Yan, <laughs> masarap doon marinig. Sandro Marcos.
Ay, talaga.
Eh, party list. Solid North.
Talaga?
Solid North.
Akala ko saan yung North. Baka mamaya mga balingbing yan.
Solid North. Ay, hindi, hindi. Kay Sandro yan.
Tapos nakita ko doon sa kaya ng jeep, nakita ko yung dagundong. Ano ba yun? Dagundong eh. Tatakbo ng mayor.
Dagundong. Sino Dagundong na yun?
Ay, ano, nandyan sa pintuan namin, nilagay ko diyan kasi kasama si Bongbong, kasama si Presidente Ana, andyan si Bongbong Marcos at saka Tat. Ibubuto ko. Ayaw ko kay Isko kasi kinalaban niya si Bongbong. Bakit niya kinalaban, Presidente?
Si ano pa yun, Nay?
Kaya nga, bakit niya kinalaban?
Pass is pass.
Dapat hindi niya kinalaban kasi mag
Ay, pag hindi kinalaban ni Isko Moreno, si Marcos, hindi makahati ang boto ni Leni.
Marcos.
Hindi mabibiyak ang boto ni Leni.
Ah, ganun ba yun? Hindi ko alam. Puta di, bahala na si Batman.
Maisusolid si Leni.
Pag <laughs>
Sino ba may Nay, sino ba mayor mo dito?
Saglit lang, pababa.
andyan na,
Wait lang, saglit lang, pababa.
Si SB.
siyempre, si ano, kasi si ano, andyan na yung itsura ni ano yung,
Si SB.
si, yun, sino ba yun yung sa Channel 7 si,
Si SB.
ano ba yung SB?
Si Sam Belmont, Sam, ano?
Sam Verzosa, yan.
Si Sam Verzosa.
Subukan naman natin yan,
Pero,
Ay, pahingi naman ako, te.
kasi Marcos yan eh.
Ayan.
Nak, ingatan kayo, ingatan ko. Sana naman matulungan niyo si Bongbong Marcos.
Ay, nako, nanay, sobrang tuwa mo na.
Huwag naman paalisin nila. Kawawa naman.
Ay, hindi din na magagawa yun, Nay.
Kawawa naman. Sabi, mag-aano daw ko si Sara daw hindi ipapalit.
Antayin mo, be.
Ay, naku, abnormal lang magsalita man yan.
Abno. Sabi ko, hindi, kasi baka mamaya, maano na naman tayo, marami na naman siya.
Uy.
Kaya dyan ako nainis. Ang dami naman kulungan, ba't nila pinapatay?
Hayaan mo na yung mga yan, Nay.
Kaya siguro si Duterte, utusan yata magbinta ng sabon ng magbibigay ng sabon.
<laughs> High blood na naman si nanay.
Bakit yan, nanunukwang? Ang dami.
Nagraran.
Siya ang tagabigay ng shabu. Tapos ako naman, aywan ko kung bakit ko saan ko na ano yung mga salita. Tapos yung umupo si Bongbong, sino ang inuna niya?
Oh.
Di ba magsasaka?
Opo.
Tapos yung mga nisda sa ano sa Scarborough, pinalayas yung mga insik. Tapos nagalit siguro si Duterte kaya sabi si Sara, sabi ni Sara, hukayin daw yung tatay ni Bongbong Marcos. Ba't niya hukayin?
<laughs> Hindi niya magagawa yun, Nay.
Ang tagal ng patay na yun, patahimikin na niya.
Hayaan mo na, Nay.
Umalis na nga.
Basta makita mo na si Bongbong, masaya na kami.
Umalis na nga.
Okay.
Umalis na nga si Presidente Marcos para hindi tayo magkagulo.
Ito na lang. Dito, dito, dito.
Sa may ibabaw ng TV.
Oh, dito. Para napapanood ni nanay si ano.
Nasaan ba si Paul?
Sino kasama mo dito, Nay?
Ako lang mag-isa.
Ay.
Ayaw ko nang mayroong kasama. Kasi nanggaling sa kay da Aling Tess,
Aligtis. <laughs>
sila Mambira,
Okay na, okay na.
bakit ganyan sila?
Nay, baka naman may ano, di
Ito saksakan, sir.
ka na nagmamarites, ha?
Ay, ayaw, marites. Magmamarites ako pag siniraan nila si Presidente Marcos.
Sir, baka isang orog mo pa, sir.
<laughs>
Hindi ako papayag.
Marites.
Simula-simula pa.
Basta malambot ata.
Minahal ko yan dahil napaaral ang mga anak ko.
Oh.
Tapos na,
May ano ka dyan, Nay? May battery. Battery.
ano ba kayo?
Battery para sa remote.
Battery maliit?
Dito ba?
May remote ba?
Oh, may remote. Ayan na.
Jo, hanap ka nga ng ano, battery sa taas.
Battery. Ayan.
Malaki ba to?
Magmamarit. Nay, smart TV yan, ha? Smart TV na yan.
Na, wala ko.
Oo. Ay, huwag ka na umiyak, Nay. Hindi usong iyakan sa atin.
Hiram nga muna yung ano, battery.
Salam, makikita ko na si Bongbong.
<laughs>
Kasi palagi ako nagtatanong
Punta mo sa taas, battery.
Oo, bakit?
Maliit na to, malaki. Triple A.
pinapatay nila yung TV.
Hindi, ay, sino? O, di ka na magpapapatay ng TV, ha?
Hiramin mo yung ano, battery sa ano natin, remote.
Di ka na papatay ng TV, may sarili ka ng TV.
Bilis. Dali, triple A yun.
Tapos tinatanong ko, nasaan yung Si Bongbong Marcos. Hindi.
Eh, ayan na. Hindi ka napapatay ng TV, Nay, ha? Hindi ka na lang.
Saan ka ba nakatira?
Ah, sa ano? Caloocan ako, Nay.
Together ako na. Pag Bongbong Marcos.
<laughs> Nay, naku na.
Wala po ano dito.
Ka na maiyak, Nay. Ha? Hmm?
Pero anong saya.
Oo, walang iyakan. Hmm?
Oh.
Eh, basta laban tayo. Marcos. Marcos noon hanggang ngayon. Oh.
Habang andyan pa nga si Sandro eh.
<laughs> Si Sandro ba?
Sinisiraan, di naman totoo.
Hayaan mo na yun. Basta ang mahalaga, masaya tayo dito. <laughs>
Oo.
Makakapanood may YouTube niya na, eh. Makakapanood dyan na ng BBM VLOG. Ayan na, check ko.
Tapos yung mga binigay niyo sa akin, binayad ko sa ilaw, tubig, naligaw.
Ay. Ay, masaya. Maganda yun, Nay. Di ba? At least napakinabangan mo. Kaya lang, Nay.
Yung battery doon sa remote, andun sila sa
Natin.
Hindi ko kayang mawalan aking mga anak.
gilid ng ano. Ha?
Ano?
Kanino dyan? Bilisan mo. Tanong mo kung kaya no, magkano.
O, ayan, Nay, oh. Ayan, TV. Manual lang muna ako ng ano.
Pahiram mo na kamo.
Antay ko remote. Para makita natin.
Wait lang, bibili tayo ng battery.
Oh.
O dyan kay Ason. Dali.
Hindi ka na mahihirapan.
Ilagay mo sa
Nay,
Triple A.
ano,
may wifi ba dito? Meron ba wifi?
Ha? Pwedeng hindi ko pa, ano to?
Kabel?
Triple A? Double A?
O, triple A. Ha?
Triple A.
Ha?
salamat, makita ko lang si Bongbong. Ayaw ko.
Eh, makikita mo talaga si Bongbong. Smart TV yan na yun. Tignan mo, may YouTube, may Netflix, may Spotify, may Prime.
No.
Oh, kalma. Oh. Kompleto na yan. Eh, hindi ka na mahirapan.
No. Lang kayo pupunta dito pag ano, mayroong rally.
Eh, bisitahin ka namin.
May rally kay Bongbong, ha?
Nay, tabi mo to.
Ayan.
Tabi mo yan.
May rally kay Bongbong, ha?
Nay, pag may rally kay BBM, yung mga peaceful rally, sa January 15, pupunta kami sa Sara Resign.
Oh. Saan?
O, sir, oh.
Ayan, Sara Resign na.
Saan ba yun?
Teka lang po. Si nanay. Sara Resign na.
Baka doon na ako matutulog.
Aha. Ayan na. So, pero teka. Ay, ano, wala ba tayong ano eh. Wait lang, wifi.
Wi-Fi, walang Wi-Fi.
Wait, wait.
Alam mo ba yung Wi-Fi? Kay ano? Alam mo yung code?
Ayan.
Okay na.
Hotspot ko siya. Hotspot muna natin.
Sila ano yata, sila Agnes, sila Nugno.
Under support.
Sila Nugno.
Ayan.
Malayo yun, malayo.
Ayan.
Sila Bibi.
Oops.
Be.
Hindi ko alam, pahiling ko. Okay, hindi ko alam.
Back. Close. Hotspot.
Hotspot. Off. On.
Aha.
Exit. Wi-Fi.
Sabi mo, pagkabit ka ni Mila ng wifi.
Mayroon ng cable.
Para may ano ka na dito.
Bukas.
Nak, mayroon na nagpunta dito, binigyan ako rin.
Nay. Nang.
Initan ng tinapay. <laughs> Sino kaya ito?
Sino yun?
Aywan, hindi ko alam.
Initan ng tinapay.
Sabi, wow.
Hindi <laughs>
Oh, buhay ito.
Teka nga. Oh, ba't walang hotspot to?
Sabi ko nga doon sa nagbigay sa akin ng ano, ba't paano? Dapat para hindi na ako nag-uutang sa Bombay. Puhunan na lang sa pagtitinda.
Dito bo.
Eh, sipag mo nga na eh.
Ay, nung panahon pa ng tatay ni Bongbong.
Oh, ito na. Oppo Reno 7.
Para 7 lang ha, ayaw ko ng channel to, buwang-buwang yun ha. Ayaw ko yun.
Nay,
<laughs>
Ayaw ko.
huwag kang mag-ano, Nay, kasi nakaano ka.
Ay, naku, nung araw pa yan.
Naka-vlog ka, Nay, uy. Oh, ayan na naman.
Hayaan mo na yun, Nay. Basta, opo.
Wag mo ilagay sa channel to ha, 7 lang ha.
Focus na tayo. Ay, oo.
Wag yun sa to.
Oh, ayan. Ito na.
Kurikong yun. Sabi na yan, ABS-CBN. Sana kunin na Bongbong yung ilaw para kawawa yung ating mga kababayan.
Hayaan mo na yun. Oh, ayan. Ayusin natin. Set up natin.
Tapos, mga pulis naman, kunwari, ano, hindi naman pulis yun eh.
Eh, ina ha. Basta mahalaga, meron ka nang mapapanooran na TV, ha?
Basta ilagay mo sa TV, makita ko sa
Wala pa.
Ah, oo, wala problema.
TV.
Isi-set nila yan.
Wag mo ilagay sa to.
Isiset na lang. Yung anak na lang sa kanya magsiset.
Sige lang, Nay. Yung anak mo na lang ang magsiset up, ha?
Merry Christmas.
Ma, Merry Christmas. Salamat, nanay.
Happy New Year, ha?
Salamat po. Salamat po.
Ay, pag mayroon rally, puntahan ninyo ako.
Opo. Sige po, sasabihan po namin kayo.
Basta kay Bongbong ha, wag lang ano, sa iba.
Opo. Opo, <laughs> opo. Sige. BBM lang tayo. Nanay, ha?
At ito, tingnan mo, si Tagundong, yun ang tatakbo, at andyan oh.
Mara Tamondong. Oh, si Mara Tamondong, kilala ko yun, nanay.
Sana yun ang ibo. <laughs> Kasi baka malapit kay Bongbong.
<laughs> Nay, basta mahalaga, Nay, okay ka muna, ha?
Ba't andyan yung litrato ni Bongbong? Ay, alam ng Diyos yan. Lord, ingatan ako, andyan pa si Sandro Marcos. Ganyan ako para matulungan na sa bayan ng Pilipino.
Anyway, Nay, ha, hindi man ako magtatagal dito kasi may trabaho pa ako, Nay, ha?
Ma, tumigil.
Opo.
Mahalin mo ang Marcos.
Opo, mahal natin ang Pangulo.
Hindi para sa ano, abot ka pa 150 years.
Opo. <laughs> Okay.
Ako, ganyan ako.
Nay, maraming salamat, Nay, ha?
Hindi ko kayang mawala ang Marcos sa tandaan niyo, nandiyan pa si Sandro.
Opo, opo.
Ingatan mo sila, susundan mo rin.
Opo. Opo, nanay. Sige po, nanay.
Salamat sa binigay mo.
Salamat, nanay. Sige po. Thank you po. Ingat, Nay, ha?
Tag-iwan na na, babay na.
Opo, opo, Nay.
Tikim na siya bo, bubong-bubong. <laughs>
<laughs>
Be, ingat! I love you. Ha?
Nay, salamat, Nay.
Walang iwanan.
Nay, salamat po.
Ito, kamag-anak nila.
Adi man, sir, oh. Ito, oh.
Ayan.
Sir.
Ayan, si Mara. O, kilala natin yan.
Ito, nakita ko nga sa ano,
Ante Tesha. Ante.
ba't ganyan sila tinatapon?
Ano ni BBM?
Pagpapaalam na po ko, Nay, ha. Bye-bye, Nay. Ingat palagi.
I love you.
Nay, salamat po.
Happy Christmas, ha?
Ingat. Opo, Happy Three Kings po.
I love you.
Nanay, salamat po. Ayan yung...
Daan.
Sige po. Ganoon po, mairan po. Sige po. Ayan, nabigay na nga natin kay nanay. Kaya salamat kaya, thank you po ah.
Hatid mo na kita sa
Opo, opo.
Mukhang na naman yun. Ito akong makalima. Sige. Papunta talaga kayo dito, sir, ha?
Po?
Pinuntahan niyo talaga.
Opo, opo, pupunta ako eh. Eh, kaya naman po natin puntahan ito, hindi natatakot dito.
Oh, wala, no? Okay na.
Eh, laking ang Tondo, pag wala kang ginagawang masama, walang gagawin sa'yo yan.
Okay naman mga tao dito, sir. Hindi naman, ano.
Ayan ang policy ng Tondo. Pag loko-loko ka, loko-loko ka, yari ka sa Tondo. Pero pag okay ka, walang problema.
Eh, sabi ko, eh, ba't nakuha mo yung number ko, sir? Sino nagbigay?
Office.
Sa opisina?
<laughs> May data po kami.
Olo!
<laughs> May data po kami ng mga number nyo.
Wala kasi cellphone si nanay. Kaya sa akin kumukontak yung ibang ano, yung ibang loyalista.
Opo. Opo. Grabe si nanay, no? Solid Marcos talaga, no?
Naku, makipag-away yan.
<laughs> Kaya nga eh.
Lahat ng tao dito, sir, pag kinukontra yan, nakipag-away yan.
<laughs>
Nung nakaraan, may pumunta, kilala niyo yung vlogger na yon?
Sino po?
Carlos. Yung pumunta dyan, vlogger din eh, ni Mara, ano, bagon, ano ba yon?
Ah, hindi ko po kilala yun.
In-interview din yon.
Ah, baka sa kanila.
Okay.
Sige po, salamat nanay.
Sir, thank you. Ano pangalan?
Biyahe ni Koy TV po.
Biyahe ni Koy TV.
Opo.
Search siya ngayon.
Salamat po. Ingat, ingat po.
Sige, ingat kayo ha.
Salamat po. Thank you po.
Pasensya na.
Opo.
Maliit na ng bahay.
Okay lang po, wala po problema dun. Yeah. Alright. So, ayan, here is the final moment mga kapatid. Ayan, our daily task for today. Salamat po. Ingat, ingat, ingat po. Our daily task is tapos na. Pagpaayos na kami sa sasakyan. And guys, thankful ako kasi may TV na si Okay na po. Okay na po, okay na po.
Hindi dito, may lusutan dito, labas doon Guidote.
Oo nga po, Guidote.
Para hindi ka naaatras, dito na lang diretso, tapos doon sa dulo meron.
Opo. Opo.
Palabas ng Honorio Lopez.
Oh, yun po, yun nga po. Salamat po.
Sige po.
Opo, ingat po. Maraming salamat sa inyong Bongbong, <laughs> mga kababayan. Mukhang bunganga ni nanay si Bongbong. At binigay naman natin, hindi natin binigaw si nanay yung kakonting kasiyahan niya. Anyway, mga kapatid, maraming maraming salamat po sa pagbisita. Thank you po sa pagsama sa akin dito sa aking channel. Please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel. Ako po si Biyahe ni Koy. Sama-sama po tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas, mga kapatid. Maraming salamat po.